Yan.
Yo. Ang dami.
Ang dami nga, pero parang hindi pa siya ganun kalaki.
Maliliit.
Pero pwede na yan. Ito, lalaki pa to eh.
Eh, asan yung, ano mo, itak mo?
Lalaki pa to. Eh.
Sobra, ano na din yan, 7 months.
Pero okay na. Pwede na harvest na rin.
Isang taon mahigit na yan. Pero meron lang siyang maliliit pa.
Mag-spray ako dito. Spray na.
O, kasi may lamok. Hindi, sa paa lang. Eh, oh, grabe naman.
May tingnan mo.
Nilagyan mo ko ng lotion sa paa.
Ito, laki na na itong laman nito. Oh.
Malagyan mo rin ako.
Pwede pa yan, di.
Oo naman.
Nilagyan mo ako.
Hindi pa siya, ano, kahoy talaga.
Lagyan mo ako, may.
Hindi. Ayan, ang ganda nga. Oh.
Ilagyan mo rin ako ng
No, isang puno lang yan. Oh.
Dalawa yan. Magkatabi oh.
Ah, dalawa. Ay, oo pala. Magkatabi. Yun, di, oh, meron pa, oh, yung maliit. Ito.
Ito.
Yeah, pwede na itanim ulit yung tangkay. Wala na yan.
Ano na yan?
Ayun pa, oh.
Kahoy na yan.
Ha? Kahoy na?
Ito ang itatanim mo.
Ito, oh.
Oh.
Ito, oh. Kahoy na to? Ito? Ito, maliit na to, oh. Ang kamay mo.
Yan, isa.
Ayan.
Okay na yan?
Yun, isa. Tabi mo yung itatanim ko. Ulit.
May.
Po. Wait lang, baby.
Tama na yan o okay pa?
Ayun. Yung isa, tingnan mo, di.
May.
Oh, wala.
Isa lang.
Kinakain namin ito dati.
Kinakain niya? Ano yan? Suso?
May ano to?
Huh?
May ganda.
Insekto?
Hindi. Ang tamis ng malaman niya, oh. Matamis.
Ano nga yan? Anong tawag dyan?
Oo, anong tawag dyan? Pero kinakain namin.
Parang insekto <laughs> naman yun. <laughs> Ayan, sa malaking ano, katawan.
Ito, okay na to.
Wow, ang haba oh.
Ay, bulok na yung isa.
Ay!
Ay, ewan ko lang ha.
Bulok yan, yung may puti-puti.
Oh. Ay, hindi pa.
Ang laki oh. Ang taba oh.
Ay, naputol.
No, ayusin mo. May naiwan pa dun di oh. Ay, maliliit.
Alin?
Ito, maliit.
Meron pa ba dyan?
Ay, isang tangkay pa.
Ay, wala na. Ito lang yung laman niya.
Maliit lang naman yan. Ang dami ng kamote mo, be.
Labas na ako.
Oh, sige po.
15.
Tama na yan. Sama na. Saka na iba.
Tingnan mo kung wala na dun. Baka may naputol lang. Buti nabuhay itong aking malunggay. Tumubo na yung tinanim ko na isa din ng kamoteng kahoy. Yung binigay ni nanay.
Ano to? Saan ba galing to?
Eh, alin?
Ito.
Ito sa akin yan dito yun, oh, sa malaking puno. Gawin mo bakod.
Okay na. Marami na yan.
Pwede ko na ibenta.
Hmm?
Gagataan ko to sa bebenta ko.
Bibenta mo yan. Akala ko kainin natin.
Ha? Wala ka namang nyug eh. Bibili ka pala ng nyug. Kunin mo na yan, oh.
Hmm?
Kunin mo na.
Lahat?
Para malinis na dyan. Tataniman ko na ng bago. Para sabay-sabay sila.
Ito sa malaki na to? Ha?
Ito oh. Ito yung kasunod.
May laman na kaya yan? Ang liit pa ng puno.
Naka, ano na yung lupa eh, oh. Di ba pag bumibikrat na ng ganyan, may laman yan?
Siguro.
Oh, meron nga eh. Baka kainin pa ng daga, sayang. Huwag mo putulin. Eh, pinuputol naman itong taga-harvest ko.
Ang alin?
Huwag mo putulin, tinan mo. Oh, may naputol. Tutubo yun dyan.
Ito yun, oh. Ito, oh. Kadugtong niya to.
Papunta yan doon sa labas. Oh.
Yan lang, oh. Isa lang. Hmm. Wala na.
May isa pa.
Wala na.
Mama, ako'y mahataw mo. May isang puno pa. Hilahin mo. May laman pa. Maliit. Okay na yan. Mo itapon dyan sa pwesto ni Kuya Danny. Bagay, hindi pa naman siya maglinis. Itapon mo muna dyan.
Okay na yan.
Ito pa isa oh. Yun. Ako, may mapapala tayo dito sa isang puno na to.
Then,
Ito, ito, ito. Yun.
kunin ko na to.
Ito di ano yan? Langka yan?
Langka. Mm.
Puno ng langka ito.
Mm. Mm.
Ba, volunteer yun langka. Hala, baka naapakan mo yung lansones ko dito. Ito lansones ito ah. Di. Lansones ito ha. Hindi ko pa nalagyan ng tanda. Huwag mo apakan ha. Ito oh. Lansones yan. Oh, ang laki oh. Nihila niya na. Na. Napuputol. Mas-smile ka naman.
Mm.
Mas-smile ka naman dyan sa ginagawa mo. <laughs> Parang hindi ka natutuwa sa ginagawa mo di.
Ay, kasi maraming lamok na nangangagat.
<laughs> Maraming lamok. Ano, kakainin mo din yan eh. Oh. Ayan, hindi na pwede itanim.
Pwede naman, pero mas magandang itanim yung bagong suwa. Suhi na ano. Ay, ito mo, kinagat agad ako.
Ingat ka na. Ayun, langka din ba yung isa? Eh, dalawang puno na yung langka na yan.
Ito. Luka.
Last na lang, ito.
Kukunin pa rin yan?
Oo. At tingnan mo, oh. May crack na yung lupa. Ano, baka may laman.
Oh, wala.
Ay, putol. Pinutol mo man.
Yan pa lang yung laman niya, oh. Maliit pa lang. Hmm?
Iya. Pinuputol mo. Malay mo yung papunta dun sa labas ay may laman.
Wala pa yan.
Naman, dali.
Hindi na, tama na yan. Ay, ang palaya.
Hulo. Sure ka, wala na?
Wala na yan.
Ayaw na niya. Oh, hala, nabali yung talong.
Ito pala tawa-tawa, no?
Ami, sukli 1 pesos.
Kawawa naman yung talong ko. Opo, nabali.
May tawa-tawa dito.
Oo, meron dyan. Hayaan mo lang yan.
Me, tingnan mo.
Kasi magagamit natin yan.
Kuha yung lalagyanan, yung talangganan.
Pa ikaw lalagyanan, be.
Anong lagyanan?
Lalagyanan nito.
Lagyanan ito.
Oh. Ang lalaki.
Anong lagyan nito?
Ang laki nito oh. Kasi laki ba niya ang braso ko, di? Baka mga di. Oo naman agad siya oh. Ito na.
Eh, ito.
Oo nga. <laughs> Ganyan kalaki ang braso ko? Oh, grabe ka. Huwag mo na putulin. Lagay ng planggana.
Time lapse.
No.
Akala ko nag-time lapse.
Puno yung planggana. Lagyan ng malaki. Masarap nga yan, ginataan.
May maliliit pa eh.
Wala, matanda na rin yung puno eh.
Ah, ikot pa tayo.
Magtatanim ako ng marami niyan. Yung isa oh, ang taba. Puno ang planggana.
Ayan. Lupit na yung mga gat mga lamok na yun.
Oh. Wow. Paano magbuhat eh?
Oh, let's go.
Hanggang.
Ano?
Teko. Dali, pipicturean kita. Ah, smile.
Ang dami rin.
Smile. Yee.
Let's go.
Ayun, pasok mo na dun.
Oh, Clark, daan. Ang dami talaga.
May apoy ulit tayo.
Ah, wait lang po.